Bantay sarado ng pulisya ang burol ng pinaslang na modelong si Julie Ann Rodelas sa Las Piñas matapos daw dumalaw ang ilang kahina-hinalang tao. Tinawag naman ng mga pulis na frenemies o magkaaway na kunyaring magkaibigan ang relasyon ni Julie Ann at ng pangunahing suspect na si Althea Altamirano. Narito ang unang balita update ni Haji Rieta.
Gwardyado ng mga pulis Las Piñas sa mga barangay tanod ang burol ng pinatay ng modelong si Julie Ann Rodelas. Humingi ang kanyang pamilya ng police protection dahil daw sa mga namataang kahina-hinalang taong dumadalaw sa burol kahapon. Umalis naman daw sila kaagad sakay ng motorsiklo. Patuloy naman ngayon ang pagtugis sa dalawa pang suspect sa pagpatay sa modelo na sina Efren Talib at alias Aldos. Sangkot din daw ang dalawa sa panghahalay sa biktima ayon sa isa pang suspect na si Jmar Waraji.
Magpa-file po tayo ng additional na kaso laban dun sa mga suspect. May palatandaan po na ginahasa dahil ipinasok sa kwarto at nakikita niya na naririnig niya yung sinasabi ng babae na wag po, wag po, tama na po.
Ang kaibigan ni Julie Ann na si Althea Altamirano na suspect din, nagsisisi raw pero iginiit na hindi siya ang mastermind sa krimen.
Alam niya yung totoo, hindi totoo ako nagpapatay, hindi ko magagawa yun. Sabi nila, bibigyan nila ng leksyon, yun lang. Hindi ko nga sila kilala, hindi ko alam yun ang gagawin nila.
Hindi raw magagawa ni Althea na ipapatay si Julie Ann na matalik niyang kaibigan. Tinulungan ni Althea si Julie Ann na maging modelo tulad niya. Nagpost pa nga si Althea sa Facebook ng masasayang litrato nila ni Julie Ann. Pero ayon sa pulisya, posibleng kunwari lang ang pagkakaibigan ng dalawa.
Frenemies, eh, yun ang tinatawag na friends kayo in the outside, pero in inside, enemy kayo. Kunyari, may sinasabi na KFC, kunyari, feeling concern lang, yun pala hindi naman.
Itinuturo ni Althea na utak ng krimen ang nobyo niyang si JR. Napag-alamang naharap na si JR sa kasong frustrated murder, carnapping at robbery noong 2002.
Kayo yung sinasabi ni Waraji na nag-hire daw ng mga tao? Hindi po totoo yun, sir.
Para sa Unang Balita, Haji Rieta reporting.